Soup. Yo, what's up mga kasaitams, mga idol, mga kasubuan, no? For today's content mga kasaitams, for today's video, for today's personal vlog mga kasaitams. So, nais ko palang magpasalamat sa nagbigay nito mga kasaitams. Key holder mga kasaitams, key holder yata ito. Galing ito sa aking manager, sa tinatrabahuan dahil souvenir niya dahil nagpunta sila sa Thailand. And may pasalubong siya sa amin mga kasaitams, itong souvenir key holder yata ito mga kasaitams. Ayun, oh. From Thailand. From Thailand ito mga kasaitams. Ayan, balik na lang muna natin ito dito. So parang full time na ito mga kasaitams, na ibig sabihin ito mga kasaitams, parang nagkakatugma na ito dahil key holder ito. Sa anong klaseng susi kaya ito mga kasaitams? Sa anong klaseng susi kaya ito mga kasaitams? Bakit ako binigyan nito ng ganitong key holder mga kasaitams from Thailand? Yan. So dahil nasabi kong ano mga kasaitams, bakit ko nasabing baka full time ito? Dahil key holder nga ito mga kasaitams. And para saan itong key holder mga kasaitams? Bakit nakatanggap ako ng ganitong regalo from pasalubong from my manager sa aking kabuuan? So ito rin mga kasaitams, oh. Yan, stop toys para sa windshield mga kasaitams, oh. Maliit na stop toys. Galing sa aming guest, sa customer namin doon sa aking tinatrabahuan na restaurant.
Wow.
Ayan. So ano kayang ibig sabihin nito mga kasaitams? Nabigyan ako ng key holder at saka pangsabit sa windshield. Yan, galing sa aking sa aking customer.
Yan. Ang pangalan ng aming customer ay si Tour Guide LV. Yan. Yan, pangalan niya. So, mayroon din siyang YouTube channel. Ito si Tour Guide LV mga kasetams. Tamang-tama. Ayan, ito ang binigay niya sa akin. So, pangsabit sa windshield. Oh, tingnan niyo mga kasetams. So, ano kaya ibig sabihin mga kasetams na nakatanggap ako ng ganito? So, it's ano, parang papalapit ng papalapit ang katotohanan na papalapit ng papalapit ang katotohanan mga kasetams na parang para sa ano to mga kasetams, itong dalawang ito.
Pa pa pa
Baka mayroong blessings na paparating sa atin. So ito, key holder at saka pangsabit sa windshield. So speaking windshield, anong klaseng windshield mga kasetams? Ay, nako. Siguro <laughs> para ito sa sasakyan mga kasetams or car. Baka someday magkaroon ako ng sasakyan. So ito, hindi muna natin to i-open. Ganito na lang muna siya. At ito din. So alagaan natin. Baka someday, kabukas o sa pangalawang araw, magkakaroon tayo ng sasakyan or car. Ayun, oh. <laughs>
Say please, please.
Ala, oy, timing na timing mga kasaitams, key holder at saka pangsabit sa windshield ng sasakyan.
I want one, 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 one pop.
Ito, stop toys, oh. Tamang-tama. Baka magkaroon ako ng sasakyan someday. Yan. So, ayun, share ko lang mga kasaitams. So, and shout out ko lang pala itong nagbigay nito, ang aming manager na si Sir Alex at saka itong stop toys na customer namin na si Tour Guide LB.
Bling bling. Hapon.
Maraming salamat sa mga
Kana, kana.
bigay ninyo. Okay?
Bibi.
Dito na lang muna tayo mga kasetams. Thank you for watching. And bago ang lahat mga kasetams, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating munting channel, Saitams TV. Ayun. So, God bless. Bye-bye.